Pwede ka bang magtayo ng isang permanent na structure or ng building sa isang lote na hindi naman ikaw ang may-ari? Aba, ang mabilis na sagot dyan, eh hindi. Pero may mga pagkakataon na pwede. At ang example ay kapag ikaw at yung may-ari ay nagkasundo na ili-lease mo o uupahan mo sa matagal na panahon yung lote niya. Tawag doon ay long-term lease agreement. No? Kaya let's say mga fifteen years pataas ay ipapagamit niya sa'yo yung lote niya kasi babayaran mo siya, may kontrata kayo. Ang tawag doon ay lease agreement. Kaya kapag magpapatayo ka ng building doon, mag-a-apply ka ng building permit, kasama sa isasubmit mo yung lease agreement na yon at pipirma yung may-ari ng lupa doon sa building permit form na ipapasa mo sa munisipyo o sa city kung saan ka magtatayo ng building sa lote na pag-aari niya.